Hello mga sir! In today's vlog, pag-uusapan natin is about traction control system or yung tinatawag na TCS. So I have two bikes here. I have the Kawasaki ZX25R. Itong motor ko na to, meron tong traction control. So ito yung magiging main focus ng vlog natin. Then we also have my Aerox here na version 1 na walang traction control. We are going to compare anong pinagkakaiba ng walang traction control, ano ba yung ibig sabihin ng traction control, and the electronics behind, yung mathematics behind. Pero simple lang mga sir. Tara! Yes sir. So ito mga sir, itong dalawang motor na to, meron tong tinatawag na mga wheel speed sensors. So para mag-activate kasi or para gumana yung tinatawag natin na traction control system, kailangan na mo-monitor ng motor natin or yung computer box natin yung wheel speed ng, di ba ang motor natin merong gulong sa harapan saka merong gulong sa likod. So yung Aerox natin, mapapansin nyo, meron tong wheel speed sensor sa harapan. So ito yung tinatawag natin na slip ring or yung ABS ring. Ito naman tong maliit na wire na to, this is what we call our speed sensor. So mapapansin nyo, sa likuran ng Aerox, since regular lang to na walang disc brake sa likod, mapapansin nyo, wala tayong wheel speed sensor dyan. Kaya usually ang Aerox talaga, yung mga higher models niya, ang ABS lang is nasa harapan kasi nga wala siyang wheel speed sensor sa likuran. Itong ZX25R natin, makikita nyo, meron tayong slip ring dito, isa, and we have our wheel speed sensor dito. At syempre dun sa likod, tingnan natin sa likod, meron din tayong slip ring dito. Then we also have the wheel speed sensor na para sa likod. So yung mga gadgets na yon or yung mga nakakonect na rings and sensors na yon, yun yung nagdi-dictate or yun yung nagsasabi sa ECU kung ano yung takbo ng bawat gulong natin para makontrol niya yung traction control, ABS, and so on ng mga electronics na meron yung motor natin. So ito mga sir, i-demonstrate ko lang sa inyo ano yung nangyayari sa motor natin kapag wala siyang traction control system. So kung naaalala nyo or kung alam nyo yung tinatawag na burnout, yung pinapaikot mo yung gulong sa likod. <laughs> Sige, sige, sige. Ikot lang. <laughs> Okay, so kung alam niyo yung tinatawag na burnout, yung pwede kang mag-wheel spin sa likod, gagawin natin dito sa Aerox natin. So ang mangyayari dito, yung gulong sa likod umiikot, pero yung gulong sa harapan hindi.
Ayun, so mga sir, yun yung example ng pag-slip or pag nag-accelerate tayo, mas mabilis yung galaw ng likod kaysa sa harap. Yun yung pine-prevent ng traction control na hindi pwedeng mangyari. Yung tinatawag na burnout or parang mga accident na bigla mong napiga yung throttle mo, pinapatay niya ngayon yung throttle mo. So hindi mo magagawa yung burnout na yon sa mga motor na merong traction control system. Subukan naman natin dito. So mga sir, papakita ko lang sa inyo, just for example kung paano umiepal yung traction control sa motor natin. So I have set yung ating motor sa traction control level 3. So itatry kong mag-burnout, titingnan ko or pansinin nyo kung ano yung ginagawa ng motor natin or yung ginagawa ng ECU, ng computer box ng motor na to as I try to burn out this rear tire. Tingnan natin kung mapapaskid ko yan sa likod, okay? Okay, susubukan ko mga sir ha. Okay. <clears throat> So mga sir ha, tingnan nyo lang tong RPM, tingnan nyo tong kamay ko, tingnan nyo kung ibabalik ko yung throttle ha. But mapapansin nyo tong RPM na to, kusa siyang bababa kahit hindi ko binababa yung throttle. Subok. Burnout ulit. Nakita nyo bumababa yung RPM mag-isa? Ayun o. So, mapapansin nyo yung RPM ko, bumababa siya. So, hindi ako yung nagsasara ng throttle, but the ECU or yung computer box, siya yung nagdi-dictate na sinasabi ng motor na, oh, yung likod natin umiikot mag-isa. So, ang ginagawa ng ating motor is, kahit na nakaganyan yung throttle mo, siya mismo yung nagsasabi sa ECU na ibalik niya. So, hindi mo siya nararamdaman na bumabalik ka, hindi mo siya nararamdaman na yung throttle mo ibabalik yung daliri mo. But, yung motor natin, kinakat niya yung power para hindi mag-wheel spin yung likuran. So, yun yung purpose ng traction control. Kinakat niya yung throttle or yung gas or yung power papunta dun sa engine para hindi mag-wheel spin yung likuran. Yon. So, pag-uusapan natin, very very basic lang kung ano yung ibig sabihin ng traction control at paano to gumagana. So, for example, yung motor natin ay umaandar pa-forward at 70 kilometers per hour. Okay? So, umaandar lang tayo, chill-chill lang tayo ng takbo. Tapos bigla tayong pumiga, no? Pag pumiga tayo ng bigla, so syempre yung likod natin, pwedeng tumakbo yan ng mas mabilis kaysa sa 70. So sabihin natin tumakbo siya ng mga 90 kilometers per hour. So ang mangyari dyan mga sir, pwede na yung gulong natin sa likod ay mag-skid or mag-slip. Okay? Magkaiba yung term na skid saka slip. Ibig sabihin ng pagsiskid, yun yung pag nagbe-brake ka, yung motor mo nakatigil na pero dumudulas pa. No? Dumudulas pa. So yun yung ibig sabihin ng nagsiskid. Pag sinabi naman natin nagsislip, ibig sabihin, yung motor natin gustong tumakbo ng gulong, kaso nga lang wala pa dun yung traction, no? Mas mabilis yung ikot ng gulong kaysa dun sa kapit niya sa kalsada. Yun yung ibig sabihin ng slip. Okay? That's the difference between the skid and the slip. Okay, so anong ginagawa ng traction control system? Since meron tayong mga sensor sa harap at likod, no? Kailangan kung ano yung takbo ng gulong sa harapan, yun din yung takbo ng gulong sa likuran. So, i-maintain niya yan, ibabagsak niya yung power na binigay mo sa throttle para ibalik yan sa 70 kph or something na yung gulong natin pwedeng mas mataas sa 70 kph pero dun sa level ng throttle mo na hindi dumudulas yung gulong sa likuran. Okay? So, ang goal talaga ng traction control system is i-prevent yung tinatawag natin na slip. Okay? Ngayon mga sir, ano naman Sir Mel, ba't yung motor mo merong level 1, yung level 2, level 3, yung MT-09 may mga levels din of traction control. Yan, yung mga motor na yan. So, ibig sabihin naman nun, depende kung ganon siya ka-epal. So, ibig sabihin, kunyari, tumatakbo ka ng 70, medyo tinrattle mo. Minsan, yung traction control system, inaalaw niya na medyo mas mabilis yung likuran. Okay? At certain extent. So, for example, dun sa motor ko, yung level 3, yun yung pinaka-epal talaga siya. So, onting piga mo lang na medyo malakas, ikakat niya agad yung power. Pag level 2 naman or level 1, yun naman yung medyo hinahayaan niya na tumakbo yung gulong mo ng mas mabilis kaysa sa harapan. So, pag in-off mo naman, yun, wala na siyang pakialam. Ano ba yung mga certain application na hindi mo kailangan ng traction control system? For example, nag-o-off-road tayo, no? Yung medyo gumagamit tayo ng putek or tumatakbo tayo sa putikan, tumatakbo tayo sa mga trail, okay? Kailangan kasi yung gulong sa likod kumakamot, no? So, most of the time, mas mabilis yung ikot ng gulong sa likod kaysa sa harapan. So, para sa mga ganong application, dapat naka-off yung traction control system mo. Okay. Ano naman yung mga applications na magandang gamitin yung traction control or naka-on siya? So for example, chill ride, no? Tapos yung lugar eh, hindi kayo masyadong familiar, malumot, minsan may putek, minsan umuulan, okay? That's the best purpose na gamitin niyo yung traction control kasi hindi nyo alam yung mga pwedeng mangyari na pagkapiga nyo ng throttle, dumulas kayo agad. Lalong-lalo na pag umuulan, okay? Yung traction control na yan, Very, very useful kapag unfamiliar kayo sa terrain, unfamiliar kayo sa weather, unfamiliar kayo kung maganda pa ba yung traction ng gulong nyo, kung bago pa ba yung gulong nyo o hindi. Mas maganda na naka-on siya. Or at least kahit di siya naka-off, nakandun lang siya sa level 1. Yung at least meron kang traction control, no? So mga rider aids yan, nakakatulong talaga sa atin yan. Ngayon, tatanungin ng iba, traction control, kung magaling ka naman magmotor, hindi naman na kailangan yan. Kanya-kanya tayo ng opinion eh. Marami kasi yung nagsasabi na nakamotor tayo, tapos na-save nila yung motor nila because of their own skill. Meron mga rider na nasi-save nila yung motor nila, hindi nila alam na dahil sa mga rider aids, kaya na-save nila yung motor nila. Okay? Mas maganda kasi na magaling ka ng rider, tapos yung motor mo magaling din. Okay? Kaysa yung motor mo magaling nga, kaso yung nakasakay naman, kamote naman. So wala rin tulong yung rider aids na yon, no? So as much as possible, kaya nilalagay ng mga manufacturers sa atin yan, ng mga Yamaha, Honda, and so on na mga brands, it's because to help us have an enjoyable riding experience. Yan talaga yung purpose ng mga electronic aids na yan. So that's it mga sir. Sana may natutunan na naman kayo sa vlog na to mga sir. Till next vlog. Yes sir. Sana may natutunan kayong bago regarding traction control. Bye!